Nakakita na nga ako ng taong deserving mabigyan ng Levi's. Si kuya nga pala yung isa sa mga kaibigan ko na tricycle driver. Matagal na daw niya kasing pinapangarap magkaroon ng brand new Levi's jeans. Pero dahil narinig ni Lord ang kanyang dasal na mabigyan ng pangmalakasan at original Levi's jeans, ay dinala siya dito sa Coleens. Syempre, maawain talaga ako sa mga ganitong taong mababait at medyo kapuspalad. Dati lang din naman akong mahirap na nangangarap magkaroon ng original na pantalon. Alam ko kung gaano kahirap makapagpundar ng isang pantalon na mamahalin sa ganitong kalagayan. Alam nyo ba kung bakit deserving ni Kuya magkaroon ng pangmalakasang Levi's? Yun ay dahil sa kabaitan niya. Siya kasi yung tipong bahala ka na kung magkano yung gusto mong ibigay na pamasahe. Yung tipong kulang na lang eh ilibre ka sa sakay. Ganyan si Kuya. So yun, nakita nyo naman mga kainsan, napakaganda ng lapat kay Kuya ng Levi's 511 na yan. Kuya, yung suot mo na yan ay sayong sayo na. Ingatan mo yan at huwag mong pamimigay o ibebenta. Yan ay bunga ng iyong pagiging mabuti. Kayo kainsan, gusto nyo rin ba magkaroon ng brand new Levi's jeans? Kahit malayo ka ay pwede ko namang ipadala. I-comment mo na sa ibaba kung bakit gusto mo rin magkaroon ng original na Levi's jeans.
Long time no see ah.
Isang t-shirt nga lang ang hinihingi ni Kuya dito. Isa nga lang daw kasi magpapalit na siya at hindi pa siya naliligo. Bigla akong naisip na bigyan siya ng brand new Levi's jeans.
Ano gusto mo? T-shirt.
T-shirt na regular.
Dapat yung sinusuot mo na t-shirt.
Yeah.
Ito yung kaibigan natin na tricycle driver. Matagal na sa atin yan na kumukuha. Ito yung closet niya. Yan. So, pagka maliligo siya magpapalit, dito siya nagpapalit. Dito siya kumukuha ng pamalit. Hanapan kita ng malambot yung tela.
Oh, yung malambot.
Malambot. Malambot na tela kasi. Yan, mainit sa katawan yan eh. Yung suot mo na yan eh.
Mainit nga yan.
Ang kulay ba gusto mo?
Eh, kahit yung ano, mga blue lang, eh, para, pwede kahit partner din sa ibibigay mo sa akin yun.
Ah, blue. Oh, panglakad mo yun. Baka ibenta mo yan ah.
Hindi, hindi ibebenta. Hindi.
Siyempre dahil branded yung ibibigay nating pantalon kay Kuya, branded na rin yung ibibigay natin na t-shirt para bagay.
Adidas yan. Oh. Solid. Tapos isang Levi's. Hanapan natin siya. So yan, hahanapan natin si Kuya ng babagay sa kanya na Levi's. Dito sa 511 na lang siguro ko siya bibigyan. So 30, I think mga 31 yon.
Ito oh. Pag person.
Pero ipapasukat natin sa kanya.
Ano mo?
30, 30, 32, 31.
Ilan ba? Layo. O, tinan mo. Hindi ka makikita.
30 siguro. Papasok na kay Kuya yung 30. Ito, ganda, matutuwa yan si Kuya. Sabihan natin siya ng 511.
Sa mga nagtatanong kung magkano nga ba yung pangmalakasan nating 511 na yan na Blue Dark Hollow, yan po ay 2,499 pesos. Free shipping fee naman na po yun. Pero may discount syempre pag walk-in. Sinasagad natin ang presyo. At pag dalawa yung kinuha mo na brand new 511 or 505 ay less 500 pa.
Sukat niya na yung Levi's 511.
Ayan, at ipinasukat ko na nga kay Kuya yung 511 na brand new. Namili-mili na nga rin pala ako ng hoodie jacket, kaso nga lang ay wala naman palang kakasyo sa kanya dahil ang liliit. At pagkalipas ng ilang minutong pagsusukat ay biglang bumata si Kuya sa suot niyang pangmalakasan nating 511. Charan!
Dito.
Oh, grabe oh. Bumata dito sa liwanag. At, oh, grabe, bagay na bagay pala sa kanya yung 511 slim. So yun, kung hindi ka masyadong mataba, medyo payat ka lang, 511 ang the best. So ito, matagal ko na kasing kaibigan at almost halos mag-iisang taon na rin siyang hindi nagpapakita rito.
Okay, wala ako isang
So, ayan, binigyan natin siya ulit ng Levi's na pangmalakasan.
Salamat na natutulungan mo ako tuwing pupunta ako din eh.
Eh, yun talaga. Siyempre, mabait ako sa mga tricycle driver. Ayun o. <laughs> Okay, kasi konti lang naman talaga kinikita nila. Lalo na ngayon, ano, ang hirap mamasada. So, hindi na sila makakabili ng ganito kamahal na pantalon. Unahin muna nila siyempre yung mga gastusin, panggamit sa bahay, pagkain.
Oo, yung mga gastos.
So, yun. Napaka sobrang ganda ng 511.
Maraming salamat sa Coleen, sa kay Boss Jay. At dahil binigyan niya ako ng Levi's.
Parang iiyak ka na.
Hindi.
<laughs> Okay lang yan. At ayan, matagal mo nang gagamitin yan. Para hindi ka na rin bili ng bili. So, sa bagay, hindi ka naman din bumibili ng pantalon dahil lahat ng mga pantalon mo dito galing eh.
Oo. Oo, hindi nga. Mga,
So, paano? Ay, t-shirt!
eh, ay, meron nga pala yung t-shirt na Adidas.
Kasi t-shirt. Yung binigay ko sa'yo na Adidas.
Hindi, binigay ko din.
Ang ganda. Ayan.
Ayan, ayan.
Oh, branded yan, Adidas. So, sama mo na. Pati hanger. Oh.
Ah, ayan.
Joke lang. <laughs>
Dito, bibigyan ka na yan.
May hanger ka ba?
Ah?
May hanger.
Oh, meron ako.
Ah, meron. Sige, kala ko wala kang hanger. Bibigyan din kita. <laughs> So, yun, kuya. Ingat.
Oh, sige. Maraming salamat po.
Ingat.
Bye. <laughs> Maraming salamat.
Ayun.
Thank you. Sige, Boss Jay.
Sige. Ayaw ka na palabasin nila, ano?
Kaya,
Kasi motor mo.
dito kayo dito.
Ah, sige.
Kaya,